So yun na nga, kinakamusta ko na yung kapatid kung kamusta na daw ang aking baboy, kamusta na daw yung mga paalaga ko sa labas. Ito, sasagutin ko na. Ah, uh, ikinakala, ikin... <laughs> Naiyak ako.
Oh, no, no, oh my God. Oh my God. Oh, sakit.
Oo, eh naman.
Oh my God.
Oo, eh naman.
Oh my God.
Ah, uh, yun nga, ah... Uh, ah.
Ay na. Ay na.
<laughs> Ah, uh, ikinalulungkot ko.
Ang bata naipit.
<clears throat> Ah, uh, lahat ng aking nasimulan, malapit na yung tagumpay. Alam mo yung parang isang ibon na isang inakay na tinuruan kang, uh, ito ay pagsubok lang sa atin. Sinusubukan tayo ng Panginoon Diyos kung, ta- kung hanggang saan ang ating kakayanan. Hindi binigay ni Lord ng ganitong problema na hindi na natin kayang lutasin. Uh, lagi ko lang masasabi sa inyo, huwag makakalimot sa taas kay Lord. Lagi mag-pray, lagi ipagdasal na, na sana matapos na ang pandemic na ito sa ating mga alagang baboy.
Yeah.
Nga, unang-una, lagi ko sinasabi, baka naman, government, ilabas niyo na ang vaccine.
<laughs> Pero basta <laughs>
Mga Katagpi T V, may, hindi ko alam, mahirap maglabas ng fake news ha, pero ito lang ay based on my source of income, source of income. <laughs> Based on my source sa labas at sa social media na may kumakalat na daw na viruses sa baboy, ah, sa kambing at saka sa baka. Nga, ang katuwiran nga daw ng iba, nabasa ko lang sa comment section ha, yung vlog ko kahapon. Ang sabi ay, pag walang import, walang kurakot. Magaling kayong kumita. Ay kami nag-aalaga.
parang siswertehin.
Tagda. Para sa manok ako, ano, may kapalaran.
At saka kita-kita naman sa katawan. Ay, sunggab na sunggab lang oh.
Ay, nagkakamba.
Talagang may... <laughs>
May isang daan libo na lugi sa akin. Oh, Raba!
Oh, talagang sunggab na sunggab.
So yun na nga mga Katagpi T V. Uh, pampag-good vibes, bibigyan natin ng kaprasong montage ang ating manok.
Modad.
Whoa, last time I checked, I'm still hot. Real hot, kept it dope without a pill pop. Bill Cosby, steady climbing to the hilltop. Tip top, did it all off of a
So yan mga Katagpi T V, isang magandang magandang umaga sa ating lahat. Uh, gusto ko lang sana kayong kamustahin sa lahat ng may mga alagang baboy dyan. Kamusta na ba kayo? Kamusta na ba ang ating mga alaga? Uh, so ito nga, uh, pinuntahan ako dito ng aking kapatid, yung ating cameraman si John Ray Landicho. Magpakita ka naman sa camera.
Hiyog na, nahiya ako.
Nahiya ka.
Nahiya ako.
So yun na nga, kinakamusta ko na yung kapatid kung kamusta na daw ang aking baboy, kamusta na daw yung mga paalaga ko sa labas. Ito, sasagutin ko na. Ah, uh, ikinakala, ikin... <laughs> Naiyak ako.
Oh my God! Oh, sakit!
Oo, eh naman.
Oh my, oh my God.
Oo, eh naman. Ah, uh, yun nga, ah... Uh, ah...
Ay na!
<laughs> Ah, uh, ikinalulungkot ko.
Ang bata naipit.
<clears throat> Ah, uh, lahat ng aking nasimulan, hindi naman lahat, uh, yung nasimulan ko, nagbaka sakali na uh, akala ko, ito na yung, malapit na yung tagumpay.
Okay.
Alam mo yung parang isang ibon na isang inakay na tinuruan kang kumain, ganyan, tapos na, lumilipad ka na, tapos biglang nawala. Hindi, ito naman, uh, yung paalaga ko sa labas, lahat. Lahat ng aking ininvest na baboy sa labas, wala na.
Patay na.
Pero yung aking alaga is still okay.
Still fighting, never give up.
Yes. Yan. Uh, okay na okay naman sila. Yun nga, sinasabi ko sa lahat ng mga magbababoy dyan, uh, ito ay pagsubok lang sa atin. Sinusubukan tayo ng Panginoon Diyos kung, ta- kung hanggang saan ang ating kakayanan. Hindi binigay ni Lord na ganitong problema na hindi na natin kayang lutasin. Kumbaga, kaya ito yung nangyari sa atin dahil doon natin makikita kung gaano tayo kalakas at katatag.
Mm, yeah.
Yun. Kaya nga sa lahat ng may mga baboy dyan, pag sumuko ka, pag hindi ka nag-try, doon ka talo.
Praise the Lord.
Yun. Kaya hanggat okay, hanggat still fighting. Yun. I love you.
Ibig sabihin pala, pag ikay tumigil, lalo ka mawawalan.
Yun.
Mas maganda pala, kailangan, so, subok lang ng subok para sa pangarap.
Subok na subok. Oo.
TagpiTV for twenty twenty-four.
Iyan. Hindi, pinapalakas ko lang, hindi, hindi ko sa inaano yung mga viewers natin ha. Pinapalakas ko lang ang loob nyo na habang may buhay, may
<laughs>
sagot. Ay, wala. May pag-asa!
Kaya pag-asa.
Yan!
Oh.
At so yun na mga Tagpi T V. Uh, lagi ko lang masasabi sa inyo, huwag makakalimot sa taas kay Lord. Lagi mag-pray, lagi ipagdasal na, na sana matapos na ang pandemic na ito sa ating mga alagang baboy.
Yeah.
At yun nga, unang-una, lagi ko sinasabi, baka naman, government, ilabas niyo na ang vaccine.
<laughs> Pero basta <laughs> pero boss Tagpi, meron na uh, meron nababalita na daw yung sa mga kambing, baka may, may nagkakasakit na daw.
So yun na nga, uh, mga Katagpi T V, may, hindi ko lang, mahirap maglabas ng fake news ha, pero ito lang ay based on my source of income, source of income. <laughs> Based on my source sa labas at sa social media na may kumakalat na daw na viruses sa babo, ah, sa kambing at saka sa baka. Tunay ka nga raw yun.
Hindi ko alam sabi. Balita lang.
Yun nga, uh, sana nga nakikiusap ako.
Pati nga ako stress.
Bakit?
Eh baka kami mamatay.
Hindi, okay lang yan.
<laughs> Kakabili ko lang.
May awa ang Panginoon Diyos na hindi nakakalat ang virus na yun.
Yeah, yeah, yeah.
So ayun na nga, sana ay hindi tunay ang balitang iyon na may virus daw ang kambing na nakakahawa sa tao at saka yung baka. Uh, yan, hindi ko na sabihin ko sa barangay, may namatay na baka kanina. Ang sabi daw, sa kabilang barangay namin, ang sabi daw ay virus. Sana naman ay hindi tunay, sana naman ay hindi virus dahil nakakaawa na, wala na eh. Baboy, kambing, baka, aa naman.
Kaya lahat na.
Kaya nga, sinasabi ko, mga, sinasabi ko dyan sa ating government, huwag na po tayo magpasok ng karne sa ating bansa, tangkilikin ang sariling atin.
Ginaw. Yeah.
Kasi nga, ang katuwiran nga daw ng iba, nabasa ko lang sa comment section ha, yung vlog ko kahapon. Ang sabi ay, pag walang import, walang Kurakot.
<laughs>
Magaling kayong kumita.
Sana all.
Ay kami nag-aalaga. So yun na nga mga Katagpi T V, basta sabi ko lang, walang susuko, tuloy ang laban. Pag sumuko ka, talo ka.
Hmm. Talo ka.
Yun, kaya lahat ng business na may buhay, aking sinusub, aking itinatry. May baboy tayo, may baka, may kambing. Ay tingin ko ikwan eh. Parang sa manok ako...
Parang siswertehin.
Tagda. Parang sa manok ako, ano, may kapalaran.
At saka kita-kita naman sa katawan, ay, sunggab na sunggab lang, eh, oh.
Ay, nagkakamba.
Talagang merong postura eh.
So yun na nga, uh, ito, pinagmamalaki ko ang aking linyada. Shout out kay Aning at saka kay Sir Agatan, kay Bruno Ismali. Nakapaw, ay itlog, itlog pala ang aking manok, itlog pala ang ng aking mga trayo na galing kay Bruno Ismali. Ang nagpa-reserve ng sisiw may isang da, may one hundred heads na.
Nakasar na. Oh my God.
Na daily old. Abangan nyo sa September fifteen, mapipisa ang mga pasisiw nito. Ang dami na nagpa-reserve. Eh di, unahan na lang. Bahala na sa September twenty-one pag napisa ang mga sisiw. Day old ang ating ilalabas ha.
Ala.
Ito, linyada ng white jacket. Agatan.
Ay, aga tayo.
Ah! Yan, may white jacket tayo, may kanawayon, may pumpkin, may red game farm, ayan. Yun.
Stress reliever mo pala tuwing uma.
Stress reliever ko muna ito dahil nga ako stress na stress na sa baboy.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Yun. Sa nagsasabi na ubos na lahat ng baboy ko, magkapustahan pa tayo kahit samahan ko kayo sa loob ng aking babuyan. Buhay na buhay ang aking mga baboy dyan. Ang naubos lang yung paalaga ko sa labas.
Ano, buslay pira. <laughs>
<laughs> May isang daan libo na lugi sa akin. Oh. Raba!
Oh, talagang sunggab na sunggab.
So yun na nga mga Tagpi T V. Uh, pampag-good vibes, bibigyan natin ng kaprasong montage ang ating manok.
Montage.
Whoa, last time I checked, I'm still hot. Real hot, kept it dope without a pill pop. Bill Cosby, steady climbing to the hilltop. Tip top, did it all off of a
Ay, ano palang cameraman ko?
Ay, ayoko.